Kaya po mapapansin niyo ho, kapag po gabi kayo nagsimba, ang suot ho ng pari at ng mga naglilingkod, ang kulay ho ng pagdiriwang ay Advent or violet. Pero pag madaling araw ay nakaputi, inaawit po ang papuri at mas masaya po ang pagdiriwang. Sapagkat nasa kultura na ho natin ang ganitong paraan ng paghahanda ng pagdiriwang bago pa ang araw ng Kapaskuhan. Kaya nga po, pinagpapaalam pa po, baka akala ho natin, ako lang ho ang may imbento nito. Hindi po. Sumusunod lang din naman ho tayo kung ano po ang instruction ng Vatican o ng Santo Papa tungkol po sa pagpapaalam sa mga pagdiriwang na dapat nga po ay Advent, ngunit pinayagan ho ang mga Pilipino, matagal na ho ito, matagal na. Itinatama lamang po upang sa gayon ay talagang maipagdiwang ho natin ang paghahanda para po sa Pasko ng Pagsilang. Ngunit hindi naman ho pwedeng isang tabi ang mga misa ng Advent, sapagkat yun ho talaga ang misa sa buong daigdig. Kumbaga po, sa lahat ng simbahan na Katoliko sa buong daigdig ay Advent Day, Advent po ang misa. Kaya lang, dahil nga po, siguro, nakita naman ho kung paano tayo magdiwang ng Pasko, pinakamasayang Pasko, only in the Philippines, di ba, no? Ay binigyan ho tayo ng permiso. Kaya ho, baka ho magtatanong kayo, bakit po pag gabi, violet? Bakit po pag madaling araw, puti? Eh matagal na ho yung pinagtatalunan. Pero alam niyo ho, ang pinakamahalaga, nagsisimba kayo araw-araw, sa loob ng 9 na araw. Ano ho nangyayari? Ano kaya ang mangyayari pag nagsimba ho kayo ng sunod-sunod na madaling araw? Mas pagpapalain ho ba ang nagsisimba ng madaling araw kaysa sa mga nagsisimba ng gabi? Hindi po ganon. Sino po ang mas pagpapalain? Sino po ang mas magkakaroon talaga ng tunay na paghahanda sa loob ng 9 na madaling araw o 9 na gabi? Kung pinakinggan niyo pong mabuti ang ating pong introduction, may sinabi po dito na sabi, hari nawa na maging karapat-dapat ang ating mga puso na maging sabsaban ni Jesus. Ito ho yung dasal natin. Hari nawa na ang ating pong mga puso ay maging karapat-dapat na sabsaban ng Panginoong Jesus. Ito po yung paghahanda. Ang inihahanda ho natin ay ang ating puso.
Kaya nga po, sa loob ng 9 na madaling araw para po sa inyo, tandaan niyo po na ito po ay isang encounter with Jesus. Alam niyo yung salitang enkwentro, lagi po yung ginagamit ng Santo Papa. Sa lahat po ng kanyang sinusulat, encyclical, exhortatory letters, lagi niya pong sinasabi yung enkwentro. Encounter with Jesus. Yun hong enkwentro, ito ho ay relational. Hindi ho ito nagkita lang kayo, hindi ito nagkasalubong lang kayo, hindi ito enkwentro ng mga magkakagalit. Ito ho ay relational. Pag sinabi ho nating relational, kapag nasalubong mo ang isang mahal mo sa buhay, kaibigan mo, relational, hindi ho ba? Parang you encounter the heart. Alam niyo po yung ang iyo pong sinalubong, nakasalubong, hindi lang po yung mukha niya, hindi lang po yung siya, kundi yung puso niyo pong nagmamahalan. Kaya nga po ang tawag, relational. Ano po? Alam niyo po sa ating pong wika, sa wikang Pilipino, minsan hindi magandang pakinggan, may relasyon ba kayo? Di ba negative, no? Pag sinabing, oh, may relasyon ba kayo? Ikaw nagsasabi ang mga taga dyan-dyan, ano? Ang nawawala sa sirkulasyon, may relasyon. Alam niyo yung gano'n, ano? Minsan, ang ganda sana ng salitang relation. Kasi personal po ito, di ba? Personal po. Kaya kapag po ang ating pagsisimba ng simbang gabi o ng Misa de Aguinaldo ay encounter that is relational, di araw-araw ho ninyong nakakatagpo ang Panginoong Hesukristo na nagmamahal. Alam niyo po, itong huling ensikliko o sulat at dokumento ng Santo Papa, ang pamagat po'y Dilexit Nos. Ibig sabihin, minahal niya tayo. Ano po? Base po ito sa Romans chapter 5 verse 37. At alam, Romans chapter 8 verse 37. At alam po natin na dun ho sa 8 kapitulo ng sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, nandun ho yung alam niyong salita, sinong makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos? Wala, di ba? Wala pong makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos, sapagkat minahal niya tayo. At ito pong ating ginagawa ay paghahanda doon po sa pagkakatawang tao ng pagmamahal na iyan. Kaya nga po, kung ang magkakatawang tao ay ang pag-ibig ng Diyos, saan po ba dapat lumapat ang pag-ibig na ito? Sa isip?
Kapag tayo po, ang atin pong pakikipag-ugnayan sa tao ay transactional, hindi po relational. Transactional, like, magkano bibigay mo sa akin dyan? Di ba ganon? Transactional, like, ano ba makukuha ko sa iyo? Transactional, like, tagpuin mo ako ha, dapat gantong oras, hindi ka pwedeng lumagpas dyan. Transactional. Lagi pong parang ano ang makukuha sa bawat isa na nakatingin po sa material. Isip po yan eh. Pag-isip po, ganun lang eh. Di ba? Pag halimbawa, ba't ako nag-aaral? Di para maging mahusay ka. Bakit ka nakikipag-ugnayan dyan sa gobyerno? Eh kasi dyan ako magkakaroon eh. Transactional po. Pag ang pagsisimba po ay transactional, bakit ito transactional? Kasi nagsisimba yung kapitbahay ko eh, crush ko siya eh. Transactional po yan. Ano? Ba't ka pupunta ng simbahan? Kasi gwapo yung bishop. Oh, di ho ba? Transactional ho yan. Hindi ho yan relational sa Panginoon. Ang lahat po ng ginagawa natin dito ay relational. May relasyon tayo sa Panginoon. Kaya inihahanda natin yung atin pong puso upang mula po dun sa relational, maging transformative po ito. Transformative, nahuhubog po yung puso natin. Di ho ba? Makikilala niyo po ang tao, hindi po sa galing ng utak niya. Mas makikilala niyo ang tao kung anong nilalaman ng puso niya. Kayo din man po sa pansarili, paano niyo ho makikilala ang sarili ninyo? Huwag niyo sabihin kung anong napag-aralan. Ah, ako si Bart, mataas pinag-aralan ko. Ganon ha? Ah, mahusay ako. Pag sinabing mahusay ako, usually ho, ang ating pinagbabasihan ay yung nasa utak, yung brain. Paano kung hindi mahusay? Paano kung hindi magaling? Paano kung hindi marunong? Paano kung walang pinag-aralan? Paano kung walang naabot? Ano yun? Mas maliit na tao? Diyan ka lang sa tabi, isasantabi ka namin. Ano ho nangyari? Sapagkat kapag ang isip po natin laging transactional, ganun din po magiging tingin natin sa mga tao. Kapag sa sarili mo po, ang isip natin ay transactional, ano po? Isip lang at utak ang pinatatakbo mo, hindi niyo po kilala yung sarili ninyo. Sapagkat ang interioridad ho ay hindi po sa utak susukatin. Ang interioridad ng tao ay sa puso po susukatin. Kaya po ang Biblia, ang luklukan po ng karunungan na nagsasabing nandito ang Diyos. Ang karunungan po na pinagkakaloob sa atin ng Espiritu Santo ay upang sabihin sa iyo, sabihin sa akin, sabihin sa bawat isa na God is with us.
Yun po yun, ano? Kaya po, yung relational, hindi po utak ang pinagagana. Relation is not between two brains, but between two hearts. Kaya po yung puso natin, kapag hindi po yan naihanda, hindi po tayo magkakaroon ng napakagandang relasyon sa Panginoong Hesus na isisilang sa atin. At ito po ay magpapanibago sa atin. Kaya po transformative eh. Kaya nga po sa loob ng 9 na madaling araw, pagsusumikapan po natin yan na yung pagpunta niyo po rito ay lalalim po yung inyong pagmamahal uli sa Panginoon. Parang hello, love again lang yan. Di ba? Pupunta kayo dito para maramdaman niyo uli na mahal na mahal tayo ng Diyos. Hindi ito transactional. Ito'y relational. Hindi ito informative lang. Kayang-kaya ho ni AI ang information. Kayang-kaya ho ng lahat na mag-Google tungkol po sa simbang gabi. Kahit hanapin ninyo, kahit i-research ninyo, pero ito po'y transformative. Ito po ay paghubog ng ating puso. Kaya po, nakakatuwa din naman ho na ang ika-16 ng Disyembre, ang unang simbang gabi, ay nilalaan po para sa mga kabataan. Sana nga po, ang ating pong mga kabataan ay lumalim ang kanilang relationship with Jesus Christ. Lumalim ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Panginoon sapagkat nasa mga kabataan nga po, nasa mga kabataan nga po ang lakas loob, ang energy, ang encouragement. Nasa inyo, mga kabataan, ang mas masaya, mas masiglang pagsamba at pakikipag-ugnayan sa Panginoon. Pag tinanggal po natin ang mga kabataan at puro matatanda lang ang nandito, puro senior citizen, o hindi ba? Parang malaki ang kawalan, di ba, no? Pag naman tinanggal ho natin ang mga katandaan at puro kabataan, hindi naman din ho kakayanin ng pari, di ba? Kasi ganun ho eh, magtutulungan po tayo. Nilalaan ho natin ang araw na ito para sa mga kabataan upang, yun na nga po, maging transformative po ang pagsisimba, ang pakikipag-ugnayan sa Diyos, ang pagmamahal sa Panginoon at sa kapwa.
Kaya mga kapatid, idalangin po natin na sa araw na ito, sa simula ng ating simbang gabi, mahubog po yung puso natin upang yung puso po talaga natin ay maging totoong sabsaban ng Panginoong Kristo. For these 9 dawn masses, ito po yung ipagdasal natin. Tayo pong lahat na nandirito, na yung puso po natin ay maging tunay na sabsaban ng Panginoong Kristo, nang maramdaman po natin na dahil sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos, ang kanyang pag-ibig na nagkatawang tao, sa tulong ng mahal na Birheng Maria, kasama natin sa pagsisiyam na ito, ay maging isang luklukan ng pagmamahal. Idalangin natin mga kapatid, sa tulong ng mahal na Birheng Maria, na isilang sa ating puso ang Panginoong, ang Diyos ng pag-ibig. Amen.